Hello guys, gumala kami ngayon dito sa I Love Your. <laughs> Ganda. Yun. Galaan namin dito sa ano, Hungary. Yun, no. Ayan siya. <laughs> Ganda, di ba? Tayo. Ayan. Kahit umuulan, gumala kami. Yan. Guys, ganda. <laughs> Yan, ang laking building na yun. So, shout out par, shout out.
Shout out sa family!
Yun. Yun. <laughs> Ganda, ganda ng bulaklak par. Ganda gumala. Kaso sarado yung lahat ng establishment. Walang katao-tao.
Ayun, palitan, oh, yan, oh.
O ano ngayon ha? Wrong timing yung gala nyo mga brad. Wrong timing ang gala nyo. <laughs>
Ah, pagpalit kaya?
Wala, sarado.
Ang sabi natin, sabi niya, linggo ngayon eh. Oo, ngayon, sarado ngayon. Oo, half day lang pala yung... Ay, hindi!